TikTok, inireklammo sa Amerika dahil sa mga content nitong hindi angkop sa mga bata. Nabighani naman sa ganda ng Aurora Borealis ang isang grupo ng mga turista sa Iceland. At New York City muling nakaranas ng snow makalipas ang 2 taon. Yan ang ulat ni Ashley Rodriguez.
Naghain ng reklamo laban sa TikTok ang IOWA State sa Estados Unidos dahil sa mga hindi angkop na content na naa-access kahit ng mga bata sa app. Ayon sa reklamo, inaakusahan ang TikTok at ang parent company nitong ByteDance dahil sa mga lumalabas na impormasyon, mensahe at video sa platform tulad ng iligal na droga, malalaswang imahe, alak at mga salitang hindi dapat mapanood o mapakinggan ng mga bata. Dahil sa consumer fraud, pinagmumulta ng IOWA ang TikTok at pinatitigil na mapanlinlang na gawain nito. Isa lamang ang reklamong ito ng mga estado sa US na patuloy na lumalaban upang mapangalagaan ang mga bata sa mga mapanganib na online content. Samantala, trending sa social media ang mga larawang kuha ng isang grupo ng mga turista sa Aurora Borealis sa Iceland. Tila sumasayaw sa langit ang iba't ibang kulay at hugis na bumalot sa kalangitan. Nabusog sa mga tanawing ito ang grupo sa kanilang huling araw ng bakasyon sa Iceland na kinagiliwan din ng mga netizen. Muling naranasan ng New York City ang pinakamaraming pag-ulan ng nyebe sa loob lamang ng isang araw na umabot sa halos 2 pulgada ang kapal. May 2 taon din ang huling maranasan ng New York ang snow. Ayon sa mga meteorologist, aasahan ang madalas na pag-snow ngayong taon sa New York. Ashley Rodriguez para sa Bayan.